Yung mga anak, yung mabubuntis. <laughs> Ako, mabubuntis ako. <laughs>
Hi guys! Dito tayo ngayon sa Parola Santuwaryo. Meron parang ganito dito. Ngayon ko lang alam. Shelter ng mga girls na alam nyo na.
Ay, cute! Galing kay Christine. Ang dami, oh. So, Christmas na Christmas dito sa, ano, Parola. Come on. Ah, ang cute, oh. Sino kayo makakuha sa inyo? Uh, <laughs> mamaya. Ay, sa atin talaga.
Para sa atin na talaga, ito na na din mamayang gabi daw.
Pili na tayo dali. Mamayang gabi. Oh, but, sige, ako na maghahawak.
Kung hindi ka mangangamoy lotion, hindi ka kakain.
<laughs> Yes, thank you, Christine. May ganyan din kami? <laughs> Bata pa naman tayo. Bongga talaga. Ang dami. Christmas na Christmas dito.
Okay, settle down na. Okay, good afternoon everyone.
Hope! Para kay Hope. Kung may hope, may faith.
Miracle!
Miracle! Itong ilaw.
Trisha! Trisha!
Salamat sa liwanag.
Galilee!
Blue, oh, gusto niya blue. Kanina pa sinasabi?
Miles!
Ang Pasko.
Jonah!
Here. Wow, blue! Yung wish mo! Natupad!
Jennifer! Jennifer!
Ay, si Jennifer. Ang mga pajamas.
Pajamas!
Nanguna na po si si principal. <laughs> Nagpasit ng art.
Galing ito.
Wait, sa akin! Isa lang! Choose one. Choose one! Just choose one! Walang blue. So, pili ka na isa. Pili ka. Pilian mo nga si Ading. You. Dali, maubos ako ng maganda. Go. Okay. Choose ka. Okay.
Okay, Milas.
Oh, yung alam ko sa parola yan.
Jenny Lo, asan na yung headband namin?
<laughs> Wala, wala na.
Unfair.
Nakapili ka kasi kanina. Nauna na yung dalawa.
Yan na lang Donate na kanya kay Irara, anak Yara.
<laughs>
Well, akin na yan, Jenny Lou.
Ikaw na siya. May isa pa?
Si anak ko dito, ano kayo?
Uy! Kompleto na! Kompleto ka na. Ito, wala pa naman yung supot mo. Oh. Ba't ganun? May nakalkal na. Asan yung bag?
Anong bag?
Kanina, yung nilagay niyo sa bag. <laughs> Ang galing na maliit.
Agpila kayo!
Ah!
Abot pa? Ano?
Ayan, five hundred sa akin. <laughs> Oh, sino pa itiawan? Oh, apo.
Kinawan.
Deta ne? May one thousand pa, guys. Kasi yung one thousand na lang akin.
Yung nanganak.
Yun na. Yung, ah.
Yung may anak.
Tapos, yung dinanganak.
Tapos yung hindi nanganak.
Yung mga anak! Yung mga anak! Ay, eh, hindi pa nang, hindi pa nanganganak to.
Bantay?
Yung mga anak. Yung mabubuntis. Ako, mabubuntis ako. <laughs> Up, may pang Jollibee kayo. Pila.
We would like to thank our sponsor.
McDo, McDo naman kasi nag-Jollibee ko kanina. O, pila ah.
Yung McDo dito, yung Jollibee dito.
Ah, pwede rin. Mang ina. Hundred.
Ay, pila tayo.
Ayan. Eh, paano ng fifties? Sige.
Dalawa. Dalawa.
Kurang.
Thank you po.
Kurang sa amin. Ay, dalawa lang. Ah, sakto. Merry Christmas!
Dumating kayo at naging part kayo ng uh, maagang Christmas ng mga bata. So lagi kong sinasabi, may gift man o wala, ang presence niyo po ay napakalaki ng bagay para sa amin dito, lalong-lalo na sa mga bata. Um, especially now we are happy kasi we saw yung love ng isang mother sa inyo po at nagkaroon yung mga bata ng instant mothers sa inyo. At thank you sa bonding na binigay niyo sa mga bata ngayon because mostly that's something na that's something na hinahanap ng mga bata.
<laughs>
And thank you po. At sana, sana hindi ito yung huling pagkikita natin.
Yes.
Please feel free to come and spend time with the kids.
Anytime.
Um, please let other people know that Parola Santuario exists din po.
Whether magbigay sila ng donation or just come here and spend time sa mga bata, we will appreciate that. At sana samahan niyo po kami na laging ipagdasal sila, lalong-lalo na sa mga court hearings nila, na makamit nila yung justice sa mga nangyari sa kanila. At sana pray for them, for them to heal properly, for them to heal fast, at para makauwi na sila sa bahay, sa safe home na deserve po nila. And pinapadali niyo po yung trabaho namin dahil sa mga taong katulad niyo na tumutulong at nagiging blessings sa amin at sa mga bata. So thank you so much. Thank you so much.